Unang subo dito sa hagdan. Ang sarap, diba? Hindi natin yung Bindarbete. Ayan, pang-aulitin. Ayan guys, nandito na kami sa May Muñoz. Nakarating kami, ang biyahe namin 40 minutes. So maganda yung EDSA Carousel. Ngayon, punta tayo sa bahay ni Lolo at Lola para kunin si Katniss. Ayan guys, nandito na tayo sa aking old neighborhood. Ayan guys, nandito na tayo. Ito yung unit. Luma na. Kasi hindi na tinitirhan. Ayan. Nag-eat daw ng noodles.
Nagpa-noodles, noodles ka pa ha?
Napanji ko lagay di pa ko.
Di ba ko ay?
Yeah. In your old park, Daddy.
Yo.
So, imbagat namin nga di ubing kadiya.
Come on.
Oh, guys, hi. This is Daddy's old house. And even in the province, even.
That's the new house.
Yeah.
Ah, old house, yeah, in Ilocos. Ah.
And come here. This is my chair before. This is that is home. And these are my stuffed toys.
Wow!
Wow! You have also squishy here.
And
Wow, but we will not bring it, huh?
Ayan yung aking Harry Potter, guys. Ayan. Kompleto.
this is my Harry Potter. See? Harry Potter. That is old books. Harry Potter.
You like the books?
Yeah. And there's Teddy Bear.
Bye-bye!
Bye-bye.
Oh.
Bye-bye.
Hindi po kasi nakapin eh.
Oh, sleep na.
Hi guys, ito nakarating na kami dito sa bahay. Mula sa bahay nila Lolo at Lola, si Katniss naman, ito tulog. Papakita ko. Ayan guys, nakatulog siya sa biyahe. So, ayan si Ken. Dino-double check na ang kinuha naming titulo nung nakaraang last vlog. Ayan yung swimming pool. Hanggang ngayon hindi pa namin nagagamit. Magtutour tayo these days dito sa condo. Ayan naman yung isang swimming pool doon. Tapos may playground doon sa likod ng building na to. Kaso hindi pa namin alam kung nandun pa yung playground. Ayan. Nandun yung favorite mall namin, Robinson's Magnolia. Change plan tayo. Pupunta kaming lahat sa Bulalohan sa España para kumain ng dinner doon.
Ano ba yan?
Kasi yun lang naman ang gustong kainin ng aming baby. May sabaw. Ayan guys, nakasakay kami ng jeep papuntang Blumentritt. So kita-kits sa Bulalohan sa España. Ayan ang aking mag-ina. Umaakyat na. Ayan guys, nandito ulit tayo sa Bulalohan sa España. Ayan, dun sa mga nakapanood ng aming vlog noon, nag-take out ako, ngayon naman magda-dine in.
Fried chicken ba?
Ay, kaldereta, kanyak bing. Ayan guys, nakapag-order na kami ng aming ulam. Papakita namin sa inyo. Ayan, nandito kami ngayon sa loob ng Bulalohan sa España. Ayan na guys, ang aking kaldereta. Ito naman guys, yung adobong pusit. Ayan guys, ito naman yung aking regular na bulalo. Ayan guys, kumakain na si Ken ng kanyang pusit. Anya? Ay, mas. Thank you. Ayan guys, yung ulam naman ni Katniss guys. Kain na tayo.
Oh,
Unahin natin yung aking kaldereta dahil yun yung ulam ko talaga.
Ayan ang aking kaldereta.
Kaldi na talaga dito, makareta.
Kaldereta. Ayan. Unang subo dito sa Bulalohan sa España. Sarap mo, try mo. Masarap.
Ito na mas. Same.
Chicken na talaga. Sabi ni Ken, masarap rin daw yung pusit. Masarap itong kaldereta nila.
The one that you eat last night.
Super yummy.
Lo ah, hot.
Ayan. Super yummy. Try natin yung sabaw ng regular na bulalo. Yummy guys. Mas masarap pala pag dito kainin, no? Kasi nung nakaraang vlog namin, tinake out ko. Ito yung pusit guys. Yung pusit.
Kasi ako.
Itong pusit, masarap. Yummy. The best, the best pusit. Ubos na ang aking kaldereta at ang adobong pusit. Si Ken kumakain na ng kanyang regular na bulalo. Ganda. Ayan guys. Nag-spill na.
Nakanarapan ni Daddy.
Ito yung sa akin guys. Yummy. At that. Ang sarap nila. Hindi natin yung Binder Betty. Ayan, ang litid.
It's okay, Mommy will clean it.
Super sarap.
Water.
Next time, balik tayo dito. Try natin yung iba nilang putahe. Di ba, Mami?
Na yung
Kasi marami pang putahe hindi namin natitikman. Ayan, guys. Tignan nyo naman. Simot sarap. Mami, thumbs up kung okay. Ito yung fried chicken ni Katniss na hindi naman nagalaw. Ayan, guys. Tapos na kaming kumain. Tara, kabayaran na. So let's go sa may Espanya. Ayan guys, tapos na kaming kumain sa Bulalohan sa Espanya. Puro masarap, kaya balik tayo para naman i-try yung ibang mga putahe. Katniss! Ayan guys, nakababa na kami sa jeep. Antay lang namin mag-green yung street traffic light. Ayan. Nandiyan yung condo. Punta lang kami saglit sa Dunkin' dahil gustong kumain ni Katniss ng glazed na donut.
gusto mo sabi.
Na-addict na siya sa donut dito sa Pilipinas.
But I'm going.
Katniss, where are you going? Dunkin'! Super yummy.
Watch it.